Hey Goodyzens! Sino ba sa inyo ang naghahanap ng VA niche na hindi lang malaki ang kita pero hindi rin sobrang dami ng kompetisyon? Kung ikaw yan, tamang-tama ang video na ito para sa'yo. Pag-uusapan natin ang 5 VA niches na swabeng-swabe sa bulsa pero chill pa rin sa competition. Plus, bibigyan ko rin kayo ng idea sa mga skills na kailangan at kung magkano ang pwedeng sahurin. Ready na ba kayo? Let's go! First on the list, podcast management. Ang daming podcasters na nangangailangan ng tulong, lalo na sa mga technical na bagay. Dito, ikaw ang bahala sa scheduling ng episodes, editing, at pag-upload sa platforms like Spotify or Apple Podcast. Skills needed: basic audio editing, understanding podcast platforms, and strong organizational skills. Kung marunong kang mag-edit gamit ng Audacity or Adobe Audition, malaking plus yan. Salary range, 20,000 to 40,000 per month. Depende sa experience mo at sa dami ng tasks. Pwede lumaki pag ang sahod. Next is Real Estate VA. Ibang level to. Dito, magiging right hand ka ng mga real estate agents mula sa lead generation, pag-manage ng listings, at pag-coordinate ng client meetings. Kung trip mo ang real estate, perfecto para sa'yo. Skills needed: familiarity with real estate CRMs like Zillow o MLS, basic understanding of real estate terms, and excellent communication skills. Kung marunong ka rin mag-handle ng paperwork at contracts, solid na solid yon. Salary range, 30,000 to 50,000 per month. Depende pa rin yan sa location ng client at sa task na kahawak mo. Third on our list is e-commerce VA with a focus on Amazon FBA. Alam natin na maraming e-commerce VA, pero sa Amazon FBA, konti lang ang nag-specialist dito. Ang trabaho mo, mag-manage ng product listings, monitor inventory, at pag-optimize ng product pages. Skills needed: proficiency in Amazon Seller Central, keyword research, product listing optimization, and basic data analysis. Kung marunong ka rin mag-manage ng inventory, malaking tulong yan. Salary range, 35,000 to 60,000 per month. Sa totoo lang, medyo technical to, kaya't mas mataas din ang bayad. Fourth is Content Repurposing Specialist. Maraming content creators ang walang oras para i-repurpose ang content nila sa iba't ibang formats. Dito ka papasok. Kailangan mo lang gawing video, infographics o social media post ang isang article o blog. Skills needed: creativity, graphic design using Canva or Adobe Spark, basic video editing, and a strong understanding of different content formats. Kung magaling ka mag-edit ng content, swak na swak ka dito. Salary range, 25,000 to 45,000 per month. Depende yan sa dami ng content na kailangan i-repurpose at sa tools na gamit mo.
Last but not least, technical support for SaaS companies. Kung techie ka at mahilig mag-troubleshoot ng software issues, bagay na bagay sa iyo ang niche na to. Dito, tutulong ka sa mga clients ng SaaS companies para resolve ang technical problems nila. Skills needed: strong problem-solving skills, familiarity with SaaS platforms, customer service experience, and basic knowledge or basic troubleshooting knowledge. And kung marunong ka pa mag-configure ng software, bonus points yan. Salary range, 40,000 to 70,000 per month. Sa technical support, mas mataas ang bayad lalo na kung may specialized knowledge ka. Ayan, Goodyzens, limang VA niches na malaki ang kita, pero hindi sobrang dami ang kalaban. Perfect kung gusto mong kumita ng malaki na hindi masyadong stressful ang competition. Kaya naman, anong niche ang gusto mong subukan? Comment and react below. And let's keep the conversation going. At syempre, huwag kalimutan mag-suggest ng topics na gusto nyong pag-usapan sa next video. Like, follow, and subscribe para updated kayo palagi. Hanggang sa susunod nating usapan, Goodyzens, remember, kaya mo yan.